Tara, tignan natin kung ano ng epekto ng ulan. Sigurado meron. Ayun. Ang ating labanos, oh. Ganda. Namulaklak pa. Bulaklak pala. Bulaklak, ayan, oh. Dami paro-paro, oh. Dalawa. Tapos itong bagong tanim natin na labanos dito. Laki agad ng ano, oh. Kakukuha lang natin ng Biyernes. Lunes pa lang ngayon. Ganda, maganda. Ating lettuce, oh. Kulang sa linis. Ito, tatalian natin itong kamatis. Ayan, naputol na nga ang kamatis. Naku naman. Oh, yan, sinasabi ko. Pero tatanggalin lang natin to. Tanggalin natin dahon. Lalagay natin sa, saan nga ba natin lalagay? Sa ating babara ng kamatis. Ito, oh. Dito sa pinapaugat natin. Hmm, yan. Kita ba? Yan, kita. Ayan, meron na yan, oh. Hindi siya nalalanta, oh. Ito pa isa. Oops! Ayan. O, di ba? Sayang yan, oh. May bulaklak na eh. Matotodas pa. Saan ba yung panali natin dito? Umulan lang eh. Oh. Nagka putol-putol na. Yung panali nga pala natin, nasaan na? Hanapin ko nga. Nawala na naman. O, yan yung ating ano. Algari. Olgari pala. Uy, nalaki na yung ating ano. Green bell pepper. O, ayan o. Yung kamote. Tapos yung ating pakwan. O, may bulaklak na. Bunga na lang ang kasunod niyan. Kaya ano, nagkaputol-putol nga gawa ng ulan, oh. Uy! Ba't naninilaw yung dahon mo, boy? Why, why, why? Saan yung ating ano? Yung kulay green na panali. Wow, wow, ang ganda na ito, oh. Laki na agad eh, naulanan lang. Okra, mga kabayan. Whoops. Matangkad na yung ating sitaw. Yan oh, nagkaputol-putol oh. Gawa ng ulan. Panghulip natin to, ilagay natin doon. Baka sakali mabuhay pa.
Gagawin natin itong panghulip. Hmm. Sayang naman. Meron pa dito eh, alam ko eh. Naputol dito eh. Ito oh. Ayan oh. Sayang oh. May ano na siya oh. Bulaklak. Bulaklakin na. Ito naman ay madaling umugat. Paugatan natin. Baka sakali mabuhay pa. Marami pa naman tayong ano dyan. Mga bakanting tataniman. Tanggalan lang natin ng dahon. Okay. Meron pa ba? Wala na siguro. Ayun oh. May bunga na oh. Ah, dali ng ulan. Medyo may kalakasan din yung hangin. Kaya siguro nagkaputol-putol. Saan yun na natin? Yung ito oh, yung ganito oh. Ang tali. Wala na ba naputol dyan? Meron pa. Wala na siguro. Gusto ko nga ba na ilagay yon? Nalimutan ko na. Lagay muna natin ito sa ano. Dito. Madali siyang umugat. Hmm. Mabuhay ka dyan ha. Dami niyan. Yan, dyan natin lalagay oh. Yan. Tayo magtali muna. Magtali, magtali. Oh, ganda na ito oh. Yung pinapak ng usa. Lambot pala talaga masyado. Kaya kailangan agad. Agarang talian. Pang malakas yung hangin kahapon ah. Hanapin ko natin ano. Yung ating panali. Ito. Talian natin to. Dito tayo mag-umpisa. Baka masayang pa yung bunga. Ay, yung bulaklak pala. Laki na yung mamatay pa. Sayang naman. Uy, hirapan ako. Okay. Buhol lang natin. Yun yung nakadali. Ha? Oo. Unahan na natin. Isa mas hirapan ng ano. Hangin. Hangin lang yan. Wala sigurong ulan. Hindi siguro ulan. Ah, meron pa ba rito? Ito. Dito ko na nga ito ilagay. Para hindi ka madisgrasya.
Yan. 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 Ako, bitin. Isang pulupot lang. Dalawahin ko nga. Dalawahin natin, dalawahin natin. Hmm. Buhod natin. Yung taas, hindi pa natin nabibisita. Natin pulupot dito. Mataas na nga yung dalawa eh. Oh. Pangkulang pa sa ating ano, tulos. Mukhang magdadagdag pa tayo ng tulos ah. Pre, pre, parang kinagat ako ng lamok ah. Malamok dito, malamok. Saan yung ano pa? Wala na ba? Yan na lang. Ako. Bitin pa sa tali. Oo. Ito natin tali. Yan. Maganda naman yun. Uy! May lamok. May lamok. Hindi pa nakakadapo. Eh. Kagat agad eh. Tusok agad. Oo. Ito yata yung nihulip ko eh. Okay na siya. Alright. Di tayo naubusan ng ano dito eh. Gawain. Tapos nakabili na pala tayo ng ano, hose. May hose na tayo. I na-set up ko na, idudugtong na lang. Para mahila natin dito. Hindi pa tayo magdidilig at nga eh, kauulan lang. Hanapin ko lang yung ano, ating panali. Mukhang naubos na yata eh. Ito pala naman eh. Nandiyan lang pala sa malapit sa akin. Hindi ko pa nakita. Labo mata mo. Uy, ito oh. Uy, ba't nangungulot to? Ba't nangungulot? Wala tayong pang ano eh. Puputol ko kaya to. Ako, may lamok. Oh, ang hirap putulin. Dami na. Dikit mo na. Dami lamok oh. Bilisan natin. Ayan na lamok oh, sa kamay ko. Hindi pa nakakadapo eh. Kagat agad eh. Pati. Oh, ito oh.
Dumihan yung ating ano. Alisin ko lang sa lagayan. Dalawa to, dalawa. Okay. Ayan o, may bulaklak oh. Nasusugatan pala. Sugatan yung katawan niya. Ito, sa kabila. Baka maputol pa ng hangin to. Sayang. Napupuno na ng ano, bulaklak. Kaya mo na magkasanga-sanga to. At uh, para marami-rami ang ano, harvest. Pag daw marami sanga, maraming bunga, maliliit ang ano, ibubunga niya. Okay lang sa akin yun. Ang mahalaga eh, may mapapakinabangan tayo. Hindi naman pambenta yan eh. Pangkain lang natin. Hindi pa pala ako nakakabili ng ano, vegetable dryer. Bili ako ng para pag winter, may gulay pa. Alam niyo ba sa supermarket, nakita ko, dinadry na rin nila yung ano, talong. Naka-dry na rin. Sabi, pwede rin tayo mag-dry, no? Baka hindi niyo nakikita. Okay. Alright. Yun. Ayos. Ayan. Para iwas putol. Oo. Dalawa pa rito. Oh, saktong-sakto rito. Okay. Dalawa to, dalawa. Oops. Mukhang ito lang magagawa natin. Bisitahin din natin yung ano, yung taas. Okay na. Na ano, nilalamok ako talaga. Malupit yung mga lamok dito. Hindi pa nakakadapo eh, kagat agad eh. Ito, wala pa tali oh. Di bale. Unahin muna natin to. Wala na yung taro natin, mukhang matitigok na talaga. Ito, itong cherry tomato ni Palito. Kawawa naman. Nagdilig pa nga siya ng Biyernes eh. Sabi ko wag na. Dinidilig ko naman yun. Kala niya siguro hindi ko dinidilig eh. Okay, ito na ang bisita natin sa Juma.
Meron pa bang nabali dyan? Sa kabayan. Practice. Uy, tanggalin natin ito. Yun. Buti hindi naputol lahat. Ikot lang. Okay. Nga, meron pa ba? Uy, meron oh. Ito oh, may damo. Ayan oh, nakapulupot. Mm-hmm. Ayan oh, nakapulupot oh. Kitang kita. Medyo maluwag yung ano natin ah. Wala na. Pwede na yan. Kulang sa batak to ah. Okay lang yan. Ano kaya to? Nakalimutan ko na ano to ah. O pareho ah. Ate! Nilamok ako, nilamok. Eh! Moyo. Okay, dito na tayo sa taas. Ano ba magagawa natin dito? Linis-linis. Madisgrasya na naman yung ating ampalaya. Ayan oh. Tumataas na siya. Ating ampalaya. Oh, meron pa rito. Doon to humarap. Yan, yan. Pag dito, daanan to eh. Oh, ito yung ating ano. Tigwa one thousand one na pantal agad yung kagat ng lamok. Tigwa one thousand one na sili. Oh, ito yung ating ano. Anong tawag din? Talong. At ang ating upo. Ayan na, lumalaki na siya. Ate. Uy. Tingnan natin ito kabila. Oh, lumalaki na rin. Ating honeydew melon, sigarilyas. Ganda, maganda. Biglang tangkad. Tangkad sagad ang ating ano. Oy. Lagyan natin ng tulos ng ano. Ang mag-inspirasyon ni Palito. Ako. Okay lang yan. Oh. Okay. <laughs> Simplihan lang. Hindi ko pa nailalatag yung balag natin dito eh. Dito, marumi rin, no? So, lilinis-linis natin yan.
Maaaring bahayan niya ng mga insekto eh. Ayan pa yung talong natin, oh, malapit lang. Ayan nyo naman yung talong. Masyadong insekto. Okay. Ano yung daanan dito? Nakawala yung daanan. Ano? Mm-hmm. Ano, tumubo na yung talong. Yung talong na buto na ano, pinasibol natin. Ano yan? Ano nangyari sa inyo dyan? Pwede ko naman tabasin ito. Lago agad eh. Oh. Yung ano natin dito. Alam, linisin natin at nawawala yung ano. Ito oh. Ating ampalaya. Kate! Uh. Nakagat ako sa likod. Linisin natin ng konti. Hmm. Ayun. Okay. Uy, meron pa pala dito oh. Buti hindi natin nadali. Okay na yan. Ayan, oh, namumulaklak na nga rin siya eh. Ito, malaki na ba yung bulaklak mo? Ay, yung bunga mo. Hindi pa. Maliit pa, maliit pa. Huwag masyado excited. Oh, ayan. <laughs> Ang laki na ng ano, upo. Okay. Tabas tayo, tabas tayo. Tabas, tabas tayo dito. Eh, pwedeng pagtaguan na ng mga insekto eh. Oh, ayan, oh, nagliliparan, oh. Eh, si kalabasa naman eh, kayang-kaya niya makipagsabayan dito. Sa mga damo-damo. Oh, ha? Okay. Ang kate. Mahirapan lang tayo maghanap ng bunga dito. Tignan natin yung bunga na ito. Malaki na. Ano ba yun? Ay, ito pala isa yun. Ayun, oh. Kita ba? Kita po ba mga kabayan? Ayun, oh. Laki na. Tabas na natin ng konti ito. Ayun. Di pa tapos ang ulan, no? Naambon-ambon pa. Oh, ha?
Hmm. Yan, oh. Linisin din natin to. Ba, talagang matindi makipaglaban yung mga damo. Ay, damo. Itong mga mosquito. Hmm. Hey! Makikita lang natin yung ating tanim. Pati. Ito. Us, Mariosep. Yan na. May kalakihan na siya. Isa pa lang yan, isa pa lang. Isa pa lang ba? Tingnan natin. Isa nga lang. Isa nga lang. Isa pa lang. Kasi isa dito namatay eh. Ay, hindi. Ito oh. Oh, ayan pa oh. Hindi mo naman talaga lilinisin. Hindi mo makikita. Oops, oops, oops. Ingatan natin. At baka madisgrasya. Oh, ayan. Meron tayong dalawa. Huwag lang uurin. Hirapan lang tayo sa susunod maghanap ng bunga. Di bali dito, ito, malaki ito. Malaki bunga nito. Malaking kulay brown. Oops! Ay, Maria, lamok. Uy! Asan yung talong ko dyan? Ba't nawawala? Mukhang hindi talong ang tumubo ah. Hmm. Hindi talong yan. Hindi talong, hindi talong. Hindi talong. Hindi ko alam. Talong kaya yan? Sa palakihin muna natin. Hindi ko ma-identify. Hmm. Hindi ko alam kung talong yan. Talong ba yan? Talong po ba yan? Hindi ko alam. Mm-hmm. Dami yung tinik dito. Ayan o, matitinik yan. Hmm. Tabas-tabasin. Para pag namunga, dali hanapin.
Yun. Sige na. Ayos. Saan ba dulo nito? Saan dulo mo? Ako, mukhang naputol ko ah. Nakita yung dulo niya. Ito na ba yung dulo? Bas! Papamahayan ka pa ng insekto. Sandali lang po. Makati yung kinagat ng lamok. Woo! Ayos. Kate! Labas-labasin. Pa. Yung hose natin, hindi muna natin ilalabas. Pang surprise natin. <laughs> Pag uminit na lang dire-diretso, saka natin ilabas. Okay. Nadali ko rin, oh. Yan, oh, may bulaklak na rin to, oh. Alisin natin. Baka madisgrasya. Ingatan. Ayun pa, oh. Hindi natin madadali ang looban. Baka madisgrasya pa natin. Okay na. Pwede na yan. Okay. Salamat sa Diyos. Pwede na yan. Oh, oh basang-basa yung sapatos ko. Baka mag-penetrate sa loob. Kate! Ay, Sus Maria Joseph ang kati. Ay, naku po. Gawa ng lamok yan. Oh, ayan, may insekto. Okay na. Yung talong lang ang inaabangan natin. Mukhang hindi sisibol. Daming insekto nagsiliparan. Tara, baba na tayo. Ganda, maganda. Yan, oh, malinis, oh. Pinabasan ko. Ate, ay, Moriones.
Pwede na yan. Oh. Ano pa, kailangan natin gawin? Wala na mga kabayan. Yan, update natin pag katapos ng ulan ng dalawang araw. Ganda agad, oh. Maliban dito, mabilis naman lumak lumaki yung ano, dahon, oh. Kaka-harvest lang natin dyan. Kung pwede na naman. Oh, para mga kabayan, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, huwag kalimutan mag-subscribe. Click nyo na rin ang notification bell para lagi update sa bago nating video. Manalo Little Farm po. Buhay Korea. Buhay Probinsya. Bye!